Dumating na nga ang aming balot. Dala pa from Philippines. Kaya lang, kakaiba ito. Ang balot nito, mga chong, mga chang, hindi pa luto. Titingnan natin kung nangitlog ay yung itlog o na, na ano na, napisa. Bubuksan natin ha. At meron din tayong lalagyan na natin dyan, ilalaga. Ilang piraso ito, Rich?
Hindi ko po alam, nakalimutan ko na.
Ayun. Sandali, darling.
Asawa ko kasi nagbalot.
Mm. Dahil, sana ano, hindi, hindi pa, lo, ano tawag doon?
Isa. Palaga.
Hindi pa, hindi, hindi, hindi pa,
Hindi pa nangitlog.
Hindi pa lumilipad.
<laughs> sisiw, ang lalayo na ano. Ayan o. <laughs> Ang galing ng pagka
Itim, itim ang kulay.
Yung asawa ko nagbalot.
kabalot oh. Oh. Sinaga talaga ni, thank you ha. Asawa ni Rich, thank you so much ha. Ayan, katama yung balot namin oh. Balot sa itim. <laughs>
Ay, buksan niya.
So, eh, ganito na to, ilulutuin namin. Ganyan oh. Oh. Okay na, ano? Ayan oh. <laughs> Oh.
Balot sa itim.
So, ito yung aming balot.
Ay, balot si tinalupan.
Oh, ayan.
Lulutuin mo ng ganyan. <laughs>
And one, two, three. So, ayan na. Nilagyan na natin tubig at pakuluin lang natin at lutuin natin ang balot. Ayan. Antayin lang natin maluto. At mamaya kakain tayo ng balot. Check natin yung balot. You know, nabulak na. Ilang minuto lang, maluluto na ang ating balot. Yum, yum, yum. Sakto, bumulak na. Eto na!
Trabaho naman at iba-iba
Ang inaantay nating balot.
Next week, mag-start na.
Uh, ayan na, lutong-luto na yan, oh.
Sa, sa ano, supermarket?
Uh, let's kain na na.
Sa
Uh, <laughs> Jessica. Kain tayo na, kakain tayo ha. Kain muna tayo ng balot.
Yay!
Uh, uh.
Mainit-init pa po! Balot! Mainit-init pa.
Dinala yan dito si Skoy. Yan ay hilaw pa nung dinala dito.
Ate Fred, tawagan mo ako pagka ano.
Oo, oh, niluto lang yan dito.
Pagpapunta na kayo, ha?
Yan. Tikman natin. Yan, yan. Ah!
May suka.
Kukunin ko ang suka ng mga balot. Oh.
Woo!
Magtutuktukan na sila. Oh.
Tuktukan! Tuktukan!
Kuha ka na doon dahil yung isa. Oh.
Wala na, butas na yung sa akin.
Wala na, madam.
Ay, butas na yung sa akin.
<laughs>
Sisi ko yung maliit na ano niya.
Madam, overcook.
Ayun, may sabaw.
Tuktukan.
Yan,
Penoy!
Tatay.
Sabaw, walang sabaw.
yan, yan, yan.
Tiyo, Penoy naman to! Ay, may sabaw nga.
Ha?
May sabaw.
Penoy!
Pengin tissue.
Hindi, hindi.
Penoy nga.
Oh, yung isa sisi ko, yung babuksan mo.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi. Nasa ibabaw lang yan.
Puti yung ano na una.
Hindi.
Ah, nauna
Oo.
Tama ba?
Oo, oo, oo.
yung bato.
Sige, yan, yan, yan.
Ako din nauna din yung bato.
Ay, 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 ay.
Eh, bigyan mo ako sa Pengin tissue, be.
Ano?
Asin ang sa akin. Pengin tissue, be.
Saan?
Lens.
Mali, dapat, dapat dito mong pinutok.
Ayan.
Eh. Ang dami naman.
<laughs>
Saan na na, Rich? Alam mo kung saan na ipoputok, kung saan ipoputok.
Oh, saan daw? Saan daw paputok? Ay, ay, ay. Oh, eh, sa ulo, siya sa ulo.
Sige, sige, sige.
Eh.
Ano, ano, ano?
Sige lang, sige lang.
Ito nga.
Ah.
Oh, galing pang...
Ay, hindi. Ano to, Penoy?
Meron pa dyan isa sisikoy. Buksan ka dyan na isa.
Ay, meron yan laman. Hindi yan Penoy. May ano, oh, may sisiw.
Mm.
Hindi, Penoy nga.
Bito ka.
Hindi, ano yan, kakaunti sisikoy.
Penoy to.
Kumbaga yan, eh, yan yung uh, kulang sa araw.
Kulang sa asin na.
Ayan.
Kailangan natin ng asin.
Magbukas ka pa na isa dyan, sisikoy.
No, no, sisiw, oo.
Ayan. Ah, lumipad na! <laughs>
Alam.
Ah, ito, balot.
Ah, ayan.
Oh, balot.
Yan, yan, yan. Pakita mo sisikoy.
Ayan.
Yun, oh.
Balot.
Kain na
Balot ni Jan
Oh.
na!
Bangladesh.
Ikagatin mo muna.
From Philippines.
Alisin mo muna siya.
Biruin mo pa naman, pwede na pala tayo sisikoy magdala ng balot na bibili natin sa bibili natin sa palengke na hindi luto.
Oo. Order na po kayo. Luto.
Dito na lulutuin sa Greece.
Yes. Ayan o.
Yan. O, ano masasabi niyo dyan sa balot na yan?
Masarap ang balot.
Masarap. Maliit lang yung kiti niya.
<laughs>
Yan o, may sisiw ng akin yata.
Ayan, ayan, ayan. <laughs>
Malaki na yata, akin.
Hindi, hindi malaki yan.
Si Leds ang hinahanap niya. Ang hinahanap niya.
Malaki, may balahibo ng akin.
Ah, tawa.
May balahibo na raw.
May balahibo.
Yun nga ang masarap.
Ay, ay.
Ay!
Yun nga masarap balahibo.
Yun nga ang masarap balahibo.
Yung kutsara mo, madali. Oh, may balahibo na.
Ang hinahanap pala ni Leds ay walang balahibo.
Gusto pala niya yung walang balahibo. Eh, nagtinak ko.
Yung maliit lang yung wala pang balahibo.
Gusto pala niya yung ahit.
Ay, hindi pala balot ang hanap mo si Sikoy.
Ahit.
Ang, ang, hinahanap, ang hinahanap mo pala, Pinoy.
Ahit.
<laughs>
Ay, dali, kutsarahin mo, dali.
Legs. Legs.
So, as asin.
Ah, uh, ayan na, nagkakainan na. Kaya lang ako ang taga,
Ayun o, may balahibo. Ay, ayoko.
taga-video muna.
Ay, may balahibo.
Uh, sa huli ako, yun oh.
Masarap siya.
Yun, di ba? Ano darling, hindi mo pa binubuksan ng iyo.
Itim na balahibo.
<laughs>
Malaki nga yun sa akin, sisiw, no?
Tinitignan ko.
Malaki, no?
Sabi ni Richie, sawang-sawa na ako niya, kaya ako nagdala dito ng balot sa inyo eh. Ito ang salarin eh, ano, si Rita. Siya kasi ang nagdala niyan dito. Siya ang nag-propose, sabi niya, bilhin natin sa palengke yung hindi luto. Dito na sa Greece lulutuin. Ayun. Oh, di ba?
Malaki nga yun sa akin, may, may balahibo na nga eh, no?
May balahibo na. <laughs>
May bul may bulbul na.
Hindi. Ay, oo, oh, tiyo, oh.
May bulbul.
May balahibo nga, oh.
Sa akin wala. Virgin.
Dapat pala nagpalit tayo.
Ayun, oh, sarap po. Oh.
Mm.
Parang naglalaway na ako.
Ang daming sabaw ha.
O, ikaw naman, Tiyo.
Oh, ang daming sabaw daw. Oh. Ayan na si Sisi Koy. Ako naman daw.
Ang daming sabaw.
Yan, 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 yan. Magbubukas na rin ako. Yan. Dito ako. Dito ako paporma.
Ang daming sabaw.
Kasi nakakatakam to.
Kakatakam nga.
Mm.
Ang sarap ng suka.
Ha? Ayun, dito, dito.
Mm.
Yan ang Sisi Koy, oh.
Igo pabaw.
Oh! Ang sarap, oh.
Yeah.
Pampalakas yan, Tiyo.
Ay, sigurado.
Ang pala sa tuhod.
Pampal...
Makakagawa kami. Mamaya gagawa kami ng muro.
<laughs> Moro yan!
Ayun, oh.
Tiyo, moro agad yan. Ay, tinato.
Moro, moro, moro.
Moro.
Ang sarap.
Oh.
Muro ami. Ang sarap talaga.
Moro.
Ang sarap, oh.
Masarap. Saka yung suka niya.
Hmm.
Ang sarap. Perfect.
Grabe, oh. Meron pa si Sikoy, eh.
Sino gumawa ng suka, Joyce?
Oo.
Hmm.
Yan na talaga magsusuka.
Sino gumawa ng suka?
Ito naman.
<laughs> Ito po yung magsusuka. Si Ace. Si Mang Ace.
Kasi ano yung ano, magbabalot ng lipa. <laughs>
<laughs>
Mm.
Ang sarap ah.
Masarap.
Ang sarap ah.
Masarap siya.
Pwede na talaga pala. So, gano'n na lang. Mga chong, mga chang, pwede na nating dalhin. Hindi siya luto. Dito na lulutuin sa grease. Kaya para matikman mo talaga ang original na balot.
Mm.
Yung malaki yung sisiw na sa akin, Tiyo.
Ang sarap ng sabaw.
Hindi siya makamove on.
Hindi siya makamove on.
<laughs> Ano si Sikoy?
Malaki talaga yung sisiw.
Ano, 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 ano?
Malaki yung sisiw.
<laughs>
Liit ng sisiw na.
May maliit, may malaki. Ano?
Isa sa akin, maliit.
Uy, ito the best.
Ang liit nga.
Yung akin, oh. Tingnan nyo.
Ay, parang yung sa, ay, yung kay Tio.
Tamang-tama lang to. Ito ang
Yan, yung ganyan lang
Ako tama na ang isa.
maganda.
sana.
Yun, oh. Balot sa puti ang tawag dito.
Sisi ko, may isa ka pa doon.
Ako, isa lang ako.
Ang sa akin talaga, buo na talaga.
Ayos na ako.
Hindi, kumain ka pa ha.
Si, may balahibo, Tiyo, tingnan mo, oh.
Ako ayaw ko dahil baka ma- maano ha, masobrahan ako.
Ang sarap. Ang sarap. The best.
Sarap.
Oh, Tiyo,
Yummy.
Nakakamiss.
tingnan mo, Tiyo, talaga, oh, balahibo yan, oh.
Yummy.
Nakakamiss, mga chong. Oh. Huh?
Hindi ako makamove on, may balahibo talaga, oh.
Ito pa.
Sabi daw kasi pagkain niya, huwag mong titingnan yan. Mm. Uy, wala na yung balahibo.
Mm.
<laughs> Malaki talaga yung sa akin, nakita ko kaagad, eh.
<laughs> Ang sarap. So yan mga chong, mga chang, dito na lang ang ating balot episode na galing Pinas.
Okay,
Hindi mo, Tiyo.
Bye!
Yan, kay Ace, yan, malaki.
bye. Bye.
Bye!
Yan, Ace, malaki yun sa iyo, Ace, oh.
Bye. Bye.